Ganda ng gulong, oh.
Yan lang ang medyo
Sir, magkano yung isang gulong nito, sir?
inabot ito ng 60 plus. Yung
Isa. Ginagawa nyo din yun, kuya.
Hmm,
Ano yun? Pang ano din lang din? Pang buhat?
pang service 4x4.
Pang service tsaka pang ano na, pang hakot.
Hmm.
Siguro malawak yung ano dito ni Bossing.
Yan, saka dun sa may Talisake. Saka sa may green.
Ah.
Yan, buo na yan, kasi sa kanya.
Sa kanya yan. Mahaba pala ano, kuya, ano. Dami na rin nasira.
Hmm.
Eh, pwede pa rin i-restore, ano, kuya, ano.
Yan, number yan.
Ah, umaandar yung mga yan. Sir, pinakustomize ko to, sir.
wow.
<laughs> Boss Gerald, 4x4 off-road champion.
Hindi naman ha.
<laughs>
Galing ah. Thank you, thank you.
Ah, si Boss Gerald, 4x4 champion.
Nice, nice. Ganda ko na ipakwadra.
Ito yung old na ni Boss Gerald.
Ito yung old. Oh, ito yung bago ngayon. Oh. Ito yung old.
4x4 Extreme.
Ito yung
Anong taon to, sir?
ano ba yan? 2002. Nabura na kasi yung mga date eh.
Ayan.
Ito matagal na tong date na ito, nabura na lang eh. Pero ayan, yan pala matagal talaga yan.
Ah.
Ito, matagal na to. Year 20,000 pa yan, saka ito, ayan. Hindi talaga, hindi namin, pero sa Manila kasi, talagang yung sa NASPOR, lahat ng laro ng NASPOR, sponsor namin ng Caltex Delo nung araw. Talagang for how many years, top track, talagang kasama namin sila.
Yes, sir. Ito yung ginamit nyo doon sa, ano, sir, sa Bongabon.
Oo, ito, saka sa San Jose.
Sa San Jose.
Oh, kita mo naman, oh.
Ito yung nag-champion.
Ito naman dami ng gasgas.
<laughs> Ito yung kwento ng Delo ni Sir Gerald.
<laughs> Oh, ayan, ito number din ito.
<laughs> Number 23.
Ito, ayan yung kasi sa taas nito, Delo. Kinat ko, yung na dinikit ko sa isang side. Ito naman yung sa babang side dyan, yan yung number niya, 23.
Yes, sir. Bago yung gulong niya ngayon, sir.
Oo, medyo napagastos.
Ito rin ba yung...
<laughs> Pero yan pa
Ay, bago na to, sir.
<laughs>
rin yung ginamit sa Bongabong tsaka sa ano. Bali ano na yan, 1 year na yan, 1 year na.
Ang gaganda ng gulong, oh.
Yan lang, medyo
Sir, magkano yung isang gulong nito, sir?
inabot ito ng 60 plus. Yung 60,000 yung hindi, apat na.
Isang piraso, sir.
Ah, apat na.
Medyo, ikukumpara mo sa ibang gulong.
Bakit, sir, itong naka-jack?
Ito yung budget meal na gulong. Para hindi mangawit yung molye.
<laughs>
Kasi ano lang, molye lang eh. Kaya, kasi pagka nakababa, mangangawit. Ibig sabihin, ibababang ganun.
Yes, sir.
Eh, hinayaan namin naka-jack na ganyan.
Taas, oh. Talaga may kumot pa talaga, sir, ah.
Oo, kasi nabibilad eh. Nabibilad yung gulong eh.
Ilang taon na to, sir?
Eh, naku. Nag-start to lumaro, year 20,000. Ito.
Ito na yun, sir, yung gamit ninyo.
Yan na yan. Pero dati ang kulay niyan iba. Straight na army. Tapos ako na lang din nagkulay nung araw. Ako na lang din nagkulay niyan.
Mm.
Dating armor car yan. Kay Joseph yan.
Ah.
Yung kasama namin na lumaro din doon sa San Jose.
Ay, kay Sir Joseph po yan, sir.
Oo, kay Joseph na Espiritu yan. Dalawa sila ni lumaro dyan ni Luis.
Welcome, sir. Lalaro ka?
Ay, wala na ako. Nasa US na ako. Babalik na ako US. Hindi ko na.
<laughs> Kailan kayo babalik, sir? Ngayong linggo din, Sir Gerald.
Oo.
Ang ganda, oh. Sir, mga sa estimate mo, sir, mga magkano na yung nagagastos mo dito sa sasakyan niyo ngayon, sir?
Ako.
<laughs>
Siguro baka ito, baka nasa mga ano lang ito. Low budget lang ito eh. Yan lang ang kaya. Siguro baka nasa 350 to 400. Ganun lang.
Oh, yun, oh.
Mga ano eh. Kasi stock na stock eh.
Et, et, sir, ito.
Molye, Stinger Gearbox.
Mahal to.
Oo.
Mga magkano yan, sir?
Nasa ano yan, 85 to 90.
Yo. <laughs>
Ano naman yan kasi galing yan, galing mga ano, Amerika. Eh, nung araw, hindi ko naman passion. Naghahakot ako ng palay sa bukid.
Ah, sir.
Na may hila-hila akong trailer tapos jeep ang gamit ko.
<laughs>
Eh, doon ako nagkaroon ng experience. Tapos yun nga, nagkaroon ako ng ganyan na pinanghahakot ko rin.
Nice!
Tapos yun nga, nung naano yung off-road, nagkaroon, kasi 16 na yung makina eh. Eh, yun ang kailangan nila eh.
<laughs>
Kaya, kinat ko to. Ginawa akong panglaro. <laughs> Dito, next year.
Next year na.
Next year, tuwing summer. Ano yan? Tuwing ano yan? Nandito ko tuwing ano yan.
Mm. Sir, sa inyo rin po ba sila nagpapagawa? Sa inyo talaga?
Sila ang mga mekaniko.
Ah.
Sila welder ko, mga mekaniko, sila.
Meron pa ata kayo doon sa kabila.
Ayan, yung kabila. Sa kabila, yun nga yung binubuo.
Kano rin kayang gastos nito, sir?
Eh, ano yan eh. Kasi, ito nga ang ano namin. Yung tipid race. <laughs>
<laughs> Ginagawa nila, bossing, gumagastos sila ng almost 100, tapos almost 50, tapos ang price nila 10,000.
Oo, yun nga.
<laughs> Pero yung gastos nila, malaki.
Yung passion, tapos nakikita mo yung mga dating kaibigan, nakikita kita sa ganon.
Mm.
Hindi naman para sa akin. Hindi yan sports.
Mm.
Kasi ang off-road, yung racetrack kasi nagbabago eh. Hindi kagaya ng basketball na hardcore talaga, di ba?
Mm. Yes, sir.
Sa off-road, pagka putik at nahuli kang tumakbo, medyo malas ka.
Mm.
Pagka naman man-made at hinukay ng backhoe at una kang tumakbo, malas ka rin dahil ikaw ang sasagasa sa mga malalalim.
Mm. Mm.
Kaya para sa akin, ang off-road sa friendship game, saka camaraderie. Yun, parang saka yun nga, pagka Araw kasi ako bago ko bubo.
Mm.
Kasi bubunot ka ng number eh. Yun yung pagtakbo mo eh.
Ah, sir.
Dapat maswerte ka, hindi ka bubunot ng number 1, hindi ka bubunot sa last. Dapat nasa middle ka.
<laughs>
Kaya dapat pag bumunot ka, tumawag ka muna sa taas. <laughs> Maganda sa Bongabong, yung talaga yung nandun yung kailangan yung dumiskarte ka, kailangan mo rin mag-wide. Kasi may speed, tapos may technical.
Yes, sir.
Kasi pagka speed, kailangan bilisan mo. Pag sa technical naman, dapat maingat ka. Kasi pag tumaob ka, wala na.
<laughs> Meron kayong ano sa isang atang tumaob, di ba?
Kasi akin yan.
Nung last na sa may San Jose.
Meron pa yung last na ano, sir.
Ah, ito po 'yan.
<laughs> Last year.
Ay, hindi po. Nito po, sir.
Ay, ano, marami tumaob doon. Marami tumaob doon.
Ay, <laughs> marami po ba?
Oo, sa small, pati doon sa, ano, may tumaob din.
Talagang pagawaan lang talaga siya ng off-road. Pang off-road ninyo.
Oo, sa amin, saka sa mga yung mga gamit sa bukid. Ang ano namin dito sa pagsasaka.
Pagsasaka talaga, sir.
Na land reform kami.
Ano ibig sabihin nun, sir?
Mm-hmm. Ang maluluwang saka dyan sa Isabela.
Opo.
Grabe, yung mga kakilala ko dyan, ang luluwang ng saka nila.
Pebong, wala lang sa kanila yung gulong. Kasi <laughs> yung sakahan nila dito, magsimula ka dito hanggang doon sa
Mukhang sakto lang naman. Oh.
Sa dulo.
pinakadulo.
Kung hanggang saan makita mo.
Kung hanggang saan nangabot ng mata mo. Andun sa pinakadulo.
Sakto lang pala eh. No, pala sir.
Sir, pang size nyo talaga eh.
Sakto lang, oh.
Oh.
Oo, sakto lang pala. Kainam man.
Oh, <laughs> tapos dito sa likod sa'yo, oh, makikita mo niya yan, boss.
Naku eh.
Boss Gerald, 4x4. Off-road champion. Oh.
Oo, dadalhin ko ito doon.
<laughs>
<laughs>
Matagal po kayo doon, sir.
Isang taon, tapos balik ulit. Kasi sa every summer, umuwi ako dito pag time ng harvest time ng palay, umuwi ako.
Ah. Baka gusto niyo batiin sila ano doon, yung mga anak niyo po.
Oh, ay nako, teka.
<laughs>
Hindi, masaya kami ngayon dahil nga lumabas na yung first apo namin.
Ah.
Lumabas kahapon, kaya ano, yun. Tapos yung dalawang anak ko sa London, si Leila at saka si Aira. Tapos yung congratulations ko sa anak ko, si Kat at saka kay Mark, yung dalawang anak.
Ay, thank you, sir.
Thank you.
Opo.
Thank you. Maraming salamat sa Caltex Delo.
<laughs> Yeah.
Walang sawang pagsuporta sa aming mga off-roaders.
<laughs>
Pag na may trail kami sa California, makikita nyo to doon.
Ah.
<laughs>
<laughs> Thank you, sir. Thank you. Sir, salamat, sir, ah. Opo.
Thank you.
Sige, sir, tuloy na po kami.
Thank you, sir. Thank you.
Ingat biyahe, ingat.
Opo. Sige, sir. Thank you. <laughs>